Pag-usapan natin yung process of elimination. Totoo ba na wala ka pang pera noon? <laughs> Totoo ba na wala ka pa na pera na noon?
Meron, meron, meron. Meron ako doon. <laughs> Parang 100.
<laughs>
O 1,000. Ano ba sabi ko? Parang 1,000 ata.
Putang ina yan, no? Bakit kasi nung panahon na yun, wala ka pala pa para pera na noon, no? <laughs> Pero may pera ka noon.
Talaga, meron, meron. Meron akong 1,000.
Oo, eh, bakit mo sinabi wala kang pera noon?
Siguro pag, ewan ko may kasunod atang linya yun eh. Or di nakalimutan ko na rin eh.
<laughs> Freestyle kasi.
Oh, taka, first time ko talaga doon na mag-freestyle ng Tagalog. So, <laughs> kasi, I mean, after submission ko nung sulat, yung process of elimination, sinubukan kong mag-practice-practice lang, no?
Ah, talaga? Mm.
Para may mabubunot, <laughs> mga ganun.
Mm.
Tapos parang umabot sa finals, yung finals kasi yun nung tournament, so, tas si Tweng.
Mm.
Tapos parang, nung time na yun, feeling ko, okay lang ako matalo kasi rapper, FlipTop MC na si Tweng eh. So parang feeling ko, pasok na ako either way.
Oo, oo.
<laughs> So, yung may ganong mindset.
<laughs>
So, ewan ko pa, intimidating rin si Tweng kasi pag may, parang babasagin yung bote sa ulo ko eh. Ganun. <laughs>
So, hindi ka totally freestyler talaga, sinubukan mo lang, oo.
Hindi, hindi. <laughs> Sinubukan lang.
Oh, so, nung kung may wala kang pera na noon, ngayon, may pera ka na na ngayon.
Meron, meron.
<laughs> Meron.
Siyempre naman.
<laughs>